Magkano bumili ng ganyang bangka? Ha?
Katig laang.
three, three, five, three, five, katig pa lang? Aba, ayos din tong, ayos din tong mga tropang ito ah.
Makakahuli pa ng limang kilaw.
Ha?
Ay, tulak, tulak, tulak.
Makakahuli ng limang kilaw.
Parang ang daming bata. Anong araw ba ngayon? Ay, araw ng Sabado. Walang pasok. Ah, kaya pala maraming bata. Oh. Daming bata, nagbabangka-bangka. Naliligo. Grupi kung maliligo. Aba, ayos tong bangka nung isa. <laughs> Styrofoam. May bangka na improvise. Makita ko sa inyo. Ayos ah. Gandang bangka rin ah. Human engine. Improvise. Magkano bumili ng ganyang bangka? Ha?
Five katig laang.
three, three, five, three, five, katig pa lang? Aba, ayos din tong, ayos din tong mga tropang ito ah.
Makakahuli pa ng limang kilaw.
Ha?
Ay, tulak, tulak, tulak.
Makakahuli ng limang kilaw.
Aba, double, double engine pa, double engine, sige.
Double engine pa dyan, pa dyan.
Lasikatang nakuha ang makina.
Mamaya tayo mag-G T pag nakadami tayo.
Aba.
Ay, ililipasan ko muna.
Ano, napapasukan? Eh, eh.
Nilalagyan namin ng butas para makahinga.
<laughs> Ayos din yung ano, ano, bangka <laughs> improvise.
Hindi makahinga na. Oh, hindi, pwede maligo din eh.
Oh, double engine, double engine.
Rep, no?
Eh, kaso lang, aksayado yata yan sa, ano, aksayado yata yan sa fuel.
Umarni kaya nakapalag.
Alak yata yung kinakarga dyan sa double engine na yan eh. Hindi ba tumataob? Ay, nag-ano sila, nagbangka-bangka. Ano, may tahong pa ba dyan sa ilalim? Wala na.
Maynila. Bisita din eh.
Putay mo tayo.
Yan, pag pagod na
Anong araw ba ngayon? Ay, Sabado.
pag mainit na makina, bubusan, malamig na.
Buhangin na.
Ah, buhusan, buhusan para hindi ma-overheat.
Kaya.
Sabado pala ngayon, kaya pala maraming bata. Ah.
Kaya, kakagat agad ako ng patay.
Mm.
Baka nadali ka.
Oh, maraming bata. Kasi Sabado eh, Sabado kasi, kaya maraming bata.
Ya, Kuya Rex, sasayad ka di dyan!
Patras, patras tayo, patras, patras.
Sasayad ka di dyan!
Kabli patras.
Sayad ang barkong yan!
Sayad.
Mabigat ka!
Kakantaw ay.
Bumigat ka, Kevin, Kevin!
May tahong pa yan sa ilalim, meron pa. Madalang na no.
Ay, galing.
Wala, inaaraw-araw ng mga bata.
Roka. Meron gagal.
Goggles? Wala na yata goggles sila.
Ari hindi ho nalubaw kahit ilan ang karga. Ang mga na tapos ng diver, tapos yan ang P M A.
Ha?
Tapos ang mga ng P M A.
<laughs> Ano no?
Philippine Mongoloid ang amin eh. Philippine Mongoloid ang amin.
<laughs> Tarantado. P M E.
Baka lang makakinakuha. Sunog ka pala.
Mga bata.
Ang bagay.
May tahong pa, may tahong pa. Eh, kukunti.
Pag naging na puno na tayo ng tubig.
Malabaw. Yaw mo na. Okay. Joel! Joel!
Teka lang.
Malabo nga. Yaw mo na. Wala.
Malabo, malinaw ah.
Ita ay.
<laughs> Si Butsoy, kasama yung kanyang alaga na si Turagsoy. Tropa oh, nagutom ng tropa oh, pananghalian oh. Yeah, thank you. Ba, grabe oh, kay kaibigan ko. Pagod na pagod kaibigan ko, gutom na gutom oh. Kamay mo na! Anak ng tikit. Aba! Ah, ang linaw ng dagat. Kalmadang kalmada. Kahit na may bagyo sa Weste. May bagyo sa Weste. May tropical depression Lani. Pero wala namang epekto rito si Tropical Depression Lani. No, nakaraang araw, kalalabas lang ni Tropical Depression Kiko. Ngayon, Lani na naman. Nasa parting Ilocos. Pero mga ilang oras lang, mag-i-exit na siya outside the far Philippine Area of Responsibility. Antay pa rin ang permit para sa retrieval.